Hindi na namin sila inabutan. Pero nakausap namin yung caretaker at hinayaan kaming suyurin yung buong lugar. At doon namin nakuha itong mga files na to, ng mga sinasabi ni Brendan sa vlog niya. Kailangan pa namin i-cross-reference yung mga yan. Pero based dun sa initial assessment namin, mga paper trail to ng mga offshore accounts kung saan nilagak ang mga pera na nakamkam nila sa mga BS Fund Investment.
So ang sinasabi niyo, sir, si Anton ang mastermind ng scam?
Mas masahol pa.
Papatayin ko yan kapag nakita ko siya.
Ton, please, relax.
Ang hindi ko maintindihan, bakit naniniwala ang mga tao sa kanya?
May pinakita siya ng mga bank accounts na nasa pangalan mo. Doon dineposit lahat ng pera.
Sino naman maniniwala sa kanya? Sinungaling yun eh.
Anton, wag mong i-underestimate si Brendan. Magaling siya mag-manufacture ng mga ebidensya.
Kailangan ko umalis dito. Kailangan ko linisin ang pangalan ko.
E di kung umalis ka, e di binigay mo na lang sa kanya yung gusto niya.
Ano ibig mo sabihin?
Mas madaling isisi lahat ng kasalanan niya sa isang taong patay na. E di kung umalis ka, binigay mo na lang sa kanya yung gusto niya, easy target ka na lang.
So ano gusto mo gawin ko? Hayaan ko lang si Brenda na siraan ako? Tumahimik na lang ako?
Ang theory namin, pineke ni Anton ang kanyang pagkamatay. Dahil alam niya na mabubuko siya ni Brendan. Kaya ganun na lang yung pilit niya na hanapin to para mapatahimik. Pero nang di niya ito makita, nagkunwari siyang napatay o nawawala para mapagtakpan ang mga kasalanan niya.
Nakakaawa yung asawa. Halos mabaliw-baliw na kakaisip sa kanya. Buong akala niya malinis si Anton Rosales pero hindi niya alam, isa na rin siya sa naging biktima.
Sinabi mo pa.
Hello? Ano?
Pangako hanggang sa dulo tayo.